Huwag po kayong alis dyan, no? Sunduin ko lang po si Nanay Hellen. Para maka, ano. Pwede pong ano lang. Ayaw po kasi sumakay eh. Para mag-usap po sila. Ha? Anong nangyayari sa kanya?
Tumaas ang presyo ko, nag 152 na naman yung BP ko.
Anong nangyayari na eh? Ang ganda ho ng pag-uusap natin doon, biglang lumabas ho sila.
Ano nangyari? Apple, sa akin kayo anak tumira, sa akin kayo tumuloy. Mahiya naman kayo mga anak dito sa tumutulong. Kanina, hinahanap kita, nakarating ako doon sa dulo.
Oo.
Nung dumating ako, sinalubong ako pare ng aking mga anak. Nanay, ba't gumaganyan ka binipay ko, nag 152? Ang dugo ko.
Kanina mare.
Ha?
Mainit po kanina.
Hindi. Napagod ako, sinagsag ko.
Nga.
Hinanap ko talaga. Eh sabi ko, Apple, sa akin ka tumuloy, ginaganong ka, Apple. Ako na nakikiusap sa'yo.
Oo.
Sa bahay ka tumuloy, sana naman yung mga anak ko. Nakikita mo naman, lalo pagka medyo nag-ano-ano yung mga anak ko. Ngayon, tingnan mo. Inabala ko to.
Oo.
Hanapin ka. Hindi naman ako, Apple, makakatulog pag wala kayo sa bahay.
Oo.
Ang tanong, Apple, ganito, ikaw ba'y nagsasawa ka na, Apple, doon sa amin?
Matutulog daw po sila sa bundok.
Oh, Paul? Ah, ano ginagawa mo sa sarili mo, Paul? Wala namang sinabi na masama si, ano, kinuha yung contact number ko, kung maganda ba ang ano mo, nagiging okay naman ka ako.
Mm.
Kawawa, Paul. Alam mo, pinagtanong hanggang kala doon, kala Ate Bliss doon, naghanap ako hanggang sa dulo, ikot ako ng ikot, sinusundan naman ako ng tatlong anak ko.
Mm.
Aba, nanay, baka naman nanay, bumunta pa ako ron, doon, bago ko makarating kala Jane, nakausap ko si Maring, ano, asawa ni Paring Embit Maningas. Hindi mo ba ako, Mari, nakita si Apple? Siya, pasagsag ka na naman, Mari. Si Apple ka ako, umalis na naman, may dala na naman akong kutsilyo. Ang ginawa ko nung bumalik na naman ako diyan, kasunod-sunod ko yung tatlo kong anak. Nagtanong ako rito, kasama ko yung mga anak ko kay Mari, kay Maring Malya.
Yeah.
Mari, kasunod-sunod, Mari, ng bana kulay puti. Nandun na kalakad kayong mag-iina, wag Paul. Ikaw naman, bakit hindi ka naman nagsabi sa akin? Saan daw ba kayo pupunta? Ano? Oh. Tara na, uwi na para mawasto naman ako at baka naman ako bumagsak, Apple.
Yeah.
Kung ikaw talaga, Apple, may awa ka sa akin, kinikilala mo kong bilang ina. Apple. Sige na, uwi na, uwi na. Umuwi na, umuwi na para medyo kan uwi na. Hayaan mo na yon yung taong Nag-aano sa'yo, yung galit na galit kayong tao, pabayaan mo na.
Uwi na kayo, sumakay na.
Ako, Apple, huwag mo ko paiyakin kasi mataas ang presyo ko. Nakikiusap ako sa'yo dahil hindi kita itinuring na iba.
Mm.
Ah, ba?
Ayan, namumula na si Nanay na Apple, oh.
Apple, mahal din kita bilang anak.
Upo muna po kayo doon.
Ba?
Upo muna po kayo, baka matumba po kayo.
Yung totoo, yung totoo. Apple.
Upo muna po kayo dyan, eh.
Hinanap-hanap kita kung iba lang, Apple, hindi ka nahahanapin.
No.
Totoo, hindi ka nahahanapin. Ano ga ba ang dapat kong pag... Ano sa'yo? Naaawa ako sa kalagayan mo, Paul. Umalis ka na hindi ka man lang nagpapaalam sa akin. Oh. Ako naman hanap, hanap, hanap. Ano? Ang tanong, ano ang pinipilit sa'yo?
Pilit niyo ako umuwi sa bahay. Sabi ko ayoko umuwi sa bahay.
Ah, hindi ka na uwi sa bahay. O, hindi ka napipilitin. Oh. Hindi ka napipilitin kung may narinig ba ako sa'yo. Sabi ko, Apple, pupunta tayo doon, maglilinis tayo. Oh. Maaari kung gusto mo, kasama mo ko ron. Walang sama.
Mm.
Oh.
Tapos dadalhin niyo pa yung mga bata ron. Sa labasin.
O, ayaw mo talaga doon dalhin yung mga bata kalabadjing. Ano po ba masasabi niyo, mga kaTechRam? Alam mo kung makapatay ka, lalong kawawa yung mga anak mo.
Mm.
Yun ang totoo.
Alin?
O, kung ako ang kinikilala mo talagang ina, umuwi ka na.
Mm.
Dahil alam mo, sa totoo lang, Apple, pag hindi rin kita makita ron sa tinutulugan mo, hindi rin ako makakatulog. Kawawa. Marami pang mga kailangan ng mga anak ko. Kung alin ang pag-aalaga ko, pare, doon sa mga aking mga anak, ganun din to kasi ginagabayan ko talaga siya.
Mm.
Ito po ang mga kaTechRam na tumutulong. Sana naman po, eh medyo pasensya na po kayo talaga. Nakikita nyo naman talaga ang pag-alala ko. Tayan po ang aking mga kumpare. O lahat po rito hanggang po sa kalayakan po talaga, talaga sa totoo lang po, kilalang kilala po ako dito.
Yeah.
O tapos nagtira po sa amin. Sasabihin, pinabayaan ko. O, eh kung talaga hong hindi ko inaalalayan, hindi ko na po talaga hahanapin. Hindi ba parang yung? O. O, ay kaya sabi ko, tara hanapin natin, hanapin, hanapin nung sinabi na gumuwi dito. Hindi, hinanap kita. Umuwi ka na at para magluto ka. O, timpla ka ng kape. O. Ano gusto mo, Paul? Ako na pagkakapihan. Kasi kanina yung pagkasalta ko kaninang kahahanap, kahahanap sa'yo, pati si Virgie. Matindi, pati Angeline ko. Baka naman nanay ka nakarinig ng masamang salita, parang yung nakikita mo naman, sabi ko nga, una sa lahat. Sa ibang tao, mga anak ko, dinidisiplina ko parang yung, di ba? Puro sabi ko sa nangyari ngayon, bakit? Anong dahilan?
Mm.
Paul, yun lang pala, hindi ka na pinipilit, nadalhin doon. O kung ayaw mo, sige, doon ka. Oo, ay, mga katekra mo, oh. Kung walang pagmamalasakit sa'yo, hindi ka mga anak susundan. Yun totoo lang.
Tara na. Sige, umano na kayo doon. Tara na para sila para makapahinga naman sila.
Sakay na po kayo. Nay, dito na po kayo.
O, magluto ka. O, okay na tayo. O.
Nay, dito na rin po kayo sumakay.
Ay, Diyos ko. Paring Yong. Oh, Diyos ko. Alam mo naman, paring Yong, talagang ako talaga.
Doon ka, dito sila, Nanay Apple.
Sige, gabayan mo na, Mare.
Ayun nga eh.
Sakay na po kayo dito.
Diyos ko.
Dito na po kayo, Nay.
Mm-hmm.
Ah, sakay ka na doon, kuya.
Mm-hmm.
Sige, Nay. Thank you po. Nay, pasensya na kayo, Nay.
Mm.
Ako, hindi rin, talagang hindi kami makakauwi kung di siya uuwi. Kasi, paano po kung may mangyari ho sa mga bata? Talaga naman, Nanay Apple.
Napakaganda naman po ng ano ko, wala naman po siyang masamang narinig na sinabi, puro hindi rin po ako makakatulog pag talaga hindi ko talaga sila nakikita paikot-ikot dyan sa compound ko. Puro talaga po kung hinanap ko po yan.
Bigla na lang pong,
Nag-aalala po ako talaga. Kundi po yung kumaring Maria ko, na gumuwi eh ka Mari dyan. May kasunod eh kang ban na kulay puti. Eh, ako naman talaga, sa totoo lang, hindi talaga ako makakatulog pagka talagang hindi ko talaga
ano niyo sila, Nay, eh. Kumbaga sa ano, cargo niyo ho sila eh.
Kaya
Yan ho yung sinasabi ko sa inyo, kakayanin niyo ho ba yung ganyan?
nga sabi ko kay Apple, eh, Apple sana naman kako. Alam niyo, may diferensya ako, may high blood ako. Apple. Eh, medyo sana naman eh, magpapaalam. Wag naman ganon. Wala naman po siguro siya narinig na salitang masama. Pro naman sa kanya yung mga aking mga anak.
No.
Eh kung talaga pang hindi ko talaga tinuring parang anak yan, hindi ko na talaga hanap-hanapin. Siyempre sa akin, kaya nga tumuloy sa akin eh.
Saan na ho kayo nakarating na, Nay?
Doon po kala, dumating po yung kumari ko, tinanong ko kung nakita si Apple, hindi. Punta si Unyango kay Ate Bliss, wala daw.
Nanay Apple, Diyos ko po, ano bang ginagawa po natin sa buhay?
Doon na lang po tayo magbaling sa bandaron.
Hindi po, Nay, pwede naman po dito to. Para hindi na po kayo mano.
At nagluto ka na para tayo makakain.
Anong nangyari?
Timplahan mo ako ng kape, Paul.
Oh.
Alam mo, oh, nalalata ako, Apple. Timpla ka ng kape, timplahan mo ako kape.
Ingat ka.
Oh, ay, dito pa yung ano mo, oh.
Ikaw din laglag ah.
Ito pa yung ano. Ano dapat mong gawin?
Agag, baba.
Magbayad tayo kala, bayaran mo si ano.
Hmm.
Bayaran mo si...
Baba ka na.
Doon ka na parang yung, sa ninong niya. Sa ninong ni kay parang yung.
Ano nangyayari, Apple, sa buhay mo, Apple? Ano ba plano mo?
Pinapahirapan mo si nanay.
Oo nga po.
Ano ba si Apple, pati ako ay tae.
Sa buhay mo?
Ay, taing ano, nasaan ba?
Ay, napakay na. Hanap ako siya ng hanap.
Kahapon?
Pati siya naghanap, ako naman doon sa kabila.
Tumakbo pa ako ah.
Tinakbo ko, tinakbo siya naghanap. Pati ko kala, ano, sabi ni Maring Marina, ay wala. Ikaw naman kasi eka Mare.
Pinagtanungan kita kati Maria, na nakita ka nga daw, sinusundan ka nga daw.
Ano ba nangyayari sa ano yan? Ano bang rebelde na sa buhay na yan?
Hindi sabi naman sa akin, kung ayaw raw talaga ron, Mare, wala silang magagawa. Kung ayaw, gusto kasi eka Mare talaga sa'yo. Eh sabi ko, hindi ko naman sila pinagtatabuyan umalis. Eh, okay naman.
Ah.
Kaya nga kakukunin. Kaya siguro naaabo rito, nakakala siguro, pipilitin na papupunta rin doon sa kanila.
O, lagi na punta na sa
Eh, ayaw na ayaw na nga umuwi. Eh, bakit mo pauwiin pa? O, di ba, Paul?
Dito sa may biga ata, biga ba kalaya ka?
Oo.
Doon siguro kay Ninong yun, meron tindahan doon.
Kala paring yung, kalabunso, yung may tindahan dito sa taas.
Ninang Bunso.
Eh, pinasakay pa nga ni paring...
Sa biga, sa biga.
Oo.
God bless.
Pinasakay nga ni paring Yong, ang sabi ni paring Yong, sige na Eka, kabisado kita Eka, Maring Helen.
God bless.
Talagang mapagmahal kaya talaga Eka sa tao.
Agoy.
Eh, ba't ka mapupunta daw doon?
Eh, siyempre, ang akala niya man kasi talaga, pinipilit nga naman na pumunta ron sa kanila. Ayaw nga daw dun sa kanila.
Eh, ba't naririnig niya? Kung ayaw niya na umuwi doon sa kanila, ipakita niya nagbabago siya.
Jelo, wag, wag. Magkano yung dumi?
Tulad niya na tutuusin. Pati nanay namin, sunod na sunod, hinahanap ka. Pati tuloy ako, sinundan ko rin. Kasi once Apple na mapahamak ang nanay namin, eh talaga naman Apple.
Yung sinasabi ko nga.
Dapat Apple, makinig ka kay nanay.
Magkakalintikan tayo sigurado. Mahirap na ti Apple, high blood si nanay.
Nakita mo Apple ha, nakausap mo ko, hindi na kita pinapansin. Pero dahil sa nanay ko, sabi sa akin ng nanay ko, unawain ka, ganun ganyan.
High blood si nanay,
Hmm.
Eh sobra naman yan, pagkapati nanay namin, maanuhan mo.
mahirap na.
Kami nga mga anak na babae, konting salita lang.
Nag-iisang nanay na lang namin to.
Mano na kayo, ganun ganito.
Hindi pa sa kanila ti Apple, isang nanay lang namin.
Sumusunod kami.
Kaya minamahal namin nanay
Eh ikaw yata ang ano eh.
Ito po ang tumatakbo.
namin, hanap ng hanap.
Hinahanap po ako.
Ah.
Eh hinahanap ko nga talaga nga ho yan si nanay.
Ay, ako naman.
Eh yung pala, hinahanap to si Apple.
Nahalughog ko na.
Hmm.
Siyempre, makikiis ko ba yan?
Tinawag lang din po ako ng nanay ko, takbo naman din po ako.
Oo.
Hindi ko naman din po parang maiwan nanay ko, high blood.
Hmm.
Eh baka bigla pong atakayin yung nanay ko, wala akong kasama. Eh di ako lang po.
Hindi, yan lang
Ah.
Nagtanong po ako.
ano ninyo kung ano maganda dyan talaga.
Ah, ang mahirap po nito, bukas nito mas mahirap yun na eh.
Mahirap na pong ano yan. Paano sabihin kung ano niya? Hindi, okay lang ho yan. Ano yun na lang yan.
Hindi, ang maganda na lang po niyan.
Bahala na po yung ano dyan.
Bukas na lang po.
Hmm.
Tuloy na lang natin yung plano bukas.
Ah. Ah.
Amo-amuin na lang, amo-amuin ko na lang ngayon.
Hmm.
Ako na magsasalita rin sa Police station sa
Ah.
Ang ingay ninyo.
DSWD.
Ano, umuwi na, umuwi na.
Yun na lang. Doon naman kasi, hindi ko naman kasi talaga kasi obrang, ay ayaw niyang bumalik.
Oo.
Kasi yan, malamang ko yan, may aywan ko kung ano ang inaano sa bahay nila, ayaw.
Ayun na nga, Nay.
Nandun na tayo.
Ando na nga tayong ayaw niya nga doon.
Hmm.
Payag naman nga kami dahil ikaw nagdidesisyon. Sabi mo ganyan.
Hmm.
Siyempre, kami man nito, ang tagal sa amin, tagal nga nagtira, nagsama rin kami.
Hmm.
Pwede, pero yung ganyang katigas ng ulo, hindi dapat.
Oo.
Nagtakbuhan nga, oh, pati mga manugang ko.
Hindi pwedeng pangkonsente yung matigas ang ulo, nanay.
Hinahanap ako.
Oo.
Eh, hindi ko naman tutulugan si Apple lang, hindi ko nakikita.
Oo.
Oh.
Eh kami nga mga anak niyo, tinitipo niyo, eh, yung pa kaya nahandyan na nagtira sa inyo na nilapitan kayo. Sige nga, yung pa kaya hindi niyo hanapin.
Puro maganda, maganda ang layunin niya. Minsan taga wala, nanay ikakape, tinitimplan na ako ng kape niyan eh. Pero kita
Ah, sige po, Nay. Eh, papaano po 'yan?
Hindi na po aano sa akin yan. Uuwi na yan.
Dito kasi muna, nanay. Nanay. Kasi siyempre nakakatunog din yan. Paliban niyo muna yung ganyan niyo.
Hmm.
Nakakatunog yan eh. Kaya ganyan yan eh. Hindi, sa totoo lang po talaga Tatay Ram, tinataga na nga namin dito yan eh.
Oo.
Kinupkup ko yan ng magandang kupkop.
Nanay na nga po namin eh.
Binibiro-biro pa nga ng tuling ko yan. Ayaw raw talaga nilang niyang umuwi doon. Yun lang hiniingit. Sabi, wag daw siya pilitin. Ano ba nga?
O di kung ayaw niyo kami, eh di dyan siya, di magbago siya. Ano yun yung mga anak niya?
Oo.
O ayaw naririnig nila ano. Kung ayaw niya talaga, ayan, o asikasuhin niya yung anak niya, maglinis na dyan. O para wala ka na di dyan siya. Hanggat gusto niya, dyan siya.
Sabi ko,
Kung ngayon, kung ayaw niya na dyan, magsabi lang siya.
Oo, tama.
Ganito nanay, ayoko na po din eh. Ganito, ganyan, di.
Ayan na.
hindi yan, makikinig yan sa mga anak ko kasi yan, alaya, pag pumupunta nga rin, sa akin, nakikinig mo talaga sa akin yan. Mag-happy-happy pa nga kami niyan eh.
Oo.
Itimpla mo akong kape.
Plano pa tayo.
Hoy, ano plano niyong dalawa?
O, tinan mo yung sakyan, baka naman
Sana naman, oh, ba't
Sakyan!
Yung bata po.
mayupi yung sasakyan.
sana naman kayo rarampa. Oh, sige na, mag-asikaso na. Yango!
Basta
Init ng tubig, sausaw sa bagong natin, kakain ako.
Nay, ano bukas na lang po, ah.
Ganito po, kung may magagawa kayong paraan.
Hmm.
Mismo po makakausap niyo talaga si Hepe.
Hindi po, kayo po kasama ko bukas.
Oo. Makipagkaisa na ako. Gusto ko umaga.
Oo.
Sasabihin ko lang na mayroon akong aasikasuhin.
Oo.
At ala, kanina, ayan, sinundan ako. Ito, ang galit na galit.
Sige Nay, ano na po, samahan niyo na ho siya doon.
O, sige po, sige.
Baka po ano isipin niya eh.
Hindi. Hindi, salamat.
Mahirap pong mag-decide sa ganyang ano. Pero naiintindihan ko si Nanay Apple kaTechRam. Alam ko sa mga ano dyan, mga titas dyan, naiintindihan po yung ibig ko sabihin. Yung mag-isa na lang sa buhay, walang karamay, parang walang nagmamahal. Di ba sabi po niya, walang nagmamahal sa akin, wala nang nagmamahal sa akin.
Yung kinalungkot ko po, yung sobrang kinalungkot ng puso ko kaTechRam, yung sinabi niya na walang Diyos, sabi po niya. KaTechRam, hinihingi ko po yung ano, humihingi po ako ng tulong sa inyo na sana mapaglampasan po ni Nanay Apple yung ano, yung pagsubok po niya. Pag-pray po natin si Nanay Apple na ano, magkaroon ng maliwanag na pag-iisip. Kahit saan ho kasi natin tingnan talaga. Yung sa kalagayan po ni Nanay Apple, ano eh, parang wala nang hope eh. Wala na ho siya nakikitang pag-asa sa buhay niya.
Parang kwan siya, eh, parang anong pangalan nito? Wala kasi siyang kasama, eh. Wala siyang katuwang.
Tama. Tsaka pakiramdam na parang walang nagmamahal sa kanya. Mahirap yung ganun ding ano. Tapos ang mahirap kasi, ang baba pa ng ano niya, kumbaga wala siyang masyadong pinaghuhugutan. Parang walang karamay. Kumbaga sa ano, yung parang makitid yung pinagkukuhanan. Parang ganun ba kaTechRam?
Yun nga. Wala siyang kuwan yung kasi wala siyang pinag-aralan kaya makuwan yung
Tsaka yung kinalakhan niya, yung pananaw niya, yung prinsipyo niya. Yeah. Kaya ano, bilang nanay, yung pinagdadaanan po ni Nanay Apple talagang masakit sa akin. Pero kahit bali-baliktarin mo man kasi ang mundo, talagang biktima din si Nanay Apple sa mga nangyari. Biktima si Nanay Apple sa mga magulang niya, tapos biktima na naman ang mga bata. Ang plano po namin ngayon ni Nanay Helen kaTechRam, maano na talaga sa DSWD. At sana matulungan po tayo ng DSWD. Paano kaTechRam? Pag-pray na lang po natin si Nanay Apple. Maunawaan, maintindihan po niya yung mga nangyayari sa buhay niya. No, kaTechRam, thank you sa pagmamahal at pag-intindi. Humingi po ako ng sorry, patawad din ho sa inyo kung hindi ho namin ma-aksyonan kaagad sa DSWD. Ang ano ko lang ho kasi kaTechRam, naalala ko din, baka papano kung gawin po ni Nanay Apple yung hindi ho dapat niyang gawin.
At yun lamang po. Thank you po sa pagmamahal at pag-intindi. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah. Ingat po kayo lagi. KaTechRam.